Lang ay tinanggap ko na kung ano yung magiging verdict. Whether guilty man yon or acquittal, I'm already at peace.
Iyan ang tugon ni Vice President Sara Duterte sa posibleng kahihinatnan ng kanyang impeachment trial na inaasahang magsisimula sa July 30. Ayaw pa muna niyang magbilang ng boto ng mga posibleng pumabor sa kanya sa impeachment, pero ang matindi niyang bilin sa mga abogado.
Lawyers, okay naman sila. In full throttle na yung kanilang preparations for the impeachment. Sinabihan ko na rin talaga sila, really, I truly want a trial because I want a bloodbath talaga.
Hindi naman niya ikinagulat ang pagtanggap nina Congressman-elect Chel Diokno at Congresswoman-elect Leila de Lima na maging bahagi ng House Prosecution Team.
No, they've been very vocal anti-Duterte since birth. <laughs> Yes. In fact, wala pa sa mapa si dating Pangulong Rodrigo Duterte to become president ay anti-Duterte na talaga si Secretary De Lima. So, understandable.
Kinontra naman ni De Lima ang sinabing mangyayaring bloodbath sa impeachment ni VP Duterte. Mahalaga aniya itong proseso ng pagpanagot sa sino mang lumabag sa batas. Ayon sa isang political analyst na si Francisco Magno, mas tumaas ang fighting chance ng pangalawang pangulo ngayong nadagdagan ng kanyang mga kaalyado sa Senado. Kabilang sina re-electionist Senators Christopher Bong Go, Bato de la Rosa, Presidential Sister Senator Imee Marcos, Rodante Marcoleta at Camille Villar. Pero dapat umanong bantayan ang mga posible pang bumaliktad at mag-aambisyong maging pangulo.
Ang susunod na election eh presidential election. So, maaaring makita natin yung mga nanguna sa senatorial election ngayon eh magiging frontrunner na rin yan sa presidential election.
Ayon naman kay Political Science Professor Jean Franco, bukod sa alyansa sa politika, posibleng makikiramdam muna ang mga senator judges sa pulso ng masa at lakas ng ihahaing ebidensya.
It's difficult to categorically say that this particular senator will go for Sara or will go against Sara's conviction. Remember, it's going to be broadcasted or live streamed nationwide, and each senator will have to feel the public's pulse.
Importante rin anila ang negosasyon sa namumuong independent bloc ng mga magbabalik Senado na sina Senators-elect Bam Aquino at Kiko Pangilinan sakaling magkaroon ng palit liderato sa Senado. Harlene Delgado, ABS-CBN News.